Ay, sa bundok, hala. Dami ng ano, bunga.
Madami.
Mm. Ma. Nya na pag-uli dai kay masaw pa ta.
Hmm.
Ta.
Hmm, dara
Na namin sa bundok, guys. Whew. Maglakad na kami. Doon lang yung motor. Di na makaangat. Una day. Una lang ga. Ay, kauban ako kong mga anak. Ang boy na una na. Sama na kanyang tato.
Lami.
Ha?
Lami.
May kayo gani. Ah. Naa mi sa bundok, guys. Naglakad nami kauban akong kidos. So na napay mga mais diri. Oh. Nung ano, bumagyo, natumba sila. So may typhoon dito, guys, natumba yung mga ito. Mga mais. Natumba yung mga mais, guys, nung may typhoon. Ah. Da, da. Na, na, na. Na, na.
Ah.
Sige, go, dala ara, good na.
Katapon.
Unya na ayog ilabay. Kaya to anang kaunon. Kanang kaunon dapat. Sa guys ah. Huh. Habang nagbibit-bit bit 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 ako nitong ano. Ano ko na lang. Lagay ko na lang yung aking phone. Yan. Paakyat na kami ng bundok. Yan, yung mga mais na tumba ng bagyo. Na, na, na. Uy. Kakapoy ko no. Maghatag na pud ni pagkaon. Hindi biro mag-akyat ng bundok, guys. Ah, tingin nga. Parang ang silaw. So, yan lang muna guys ang aking update. Aming daanan.